Sampu na lang kayo.
Tapos, uh, bali, dalawa yung bakante dyan.
Kaya nga naghanap siya eh. <laughs> Dalawa, no?
Diyan ka pala nagde-deliver.
Hindi na ako nagde-deliver, pero hindi na ako nagbibiyahe kasi tinatamad ako.
Karamihan doon, three eight lang naman ginagawa. three eight pa.
three eight, tapos na, ah, uh, marami din kailangan doon.
Baka Lord. Tibay na nga blocks na yan.
Sa inyo naman, kung makukuha, makukuha kayo, matatrabaho kayo, dyan kayo kukuha. Oh.
Ah, doon pala.
Hindi dyan kayo kukuha.
Oh, tapos saan i-deliver sakali?
Sa Jeddah, ganun. Depende sa kuan, sa isama nyo.
Hmm.
Kung may kuan kayo, punta kayo sa loob.
Sa, sa Hikma. Ah, ano yan? Sari, ano lang, yung sarili? Sarili ano?
Sarili nyo lang. Hindi kayo mag, uh, hindi kayo papasok ng mga kumpanya. Sa, sa tapak.
Oh, yung mga project ano? Oh, watching ka.
O yan, trabaho naman niya, mga six thirty hanggang alas nuwebe. Yan lang trabaho niya, wala na.
Ayan, in-start na. Pupunta muna kami ng market. Mamimili. Sa, o, sa pinabaling limandaan, four hundred na lang natira sa akin.
Tapos na trabaho.
Ilang araw pa lang, delikado na. Tapos may pondo pa. Eh di wow! <laughs> Malamang sa malamang, kubos talaga. Tanghalian, hapunan, eh kubos, apat na piraso, one real. Pero kaya naman, manghihina nga lang. Ayan, mga kababayan Pilipino. Ah, kasarap pag ganitong hapon, walang init. Malamig. Malakas simoy ng hangin. Oh. Ito kami. Naghihintay ng sasakyan, bus aalis. Sasabay kami. Oh. Ayan, mga kababayan natin. Nagkukwentuhan. Kararating lang din yan ng mga yan. Nauna lang sa amin ng mga dalawang araw. eleven sila, thirteen kami. Pare-pareho pa kaming walang ikama at walang license. Kaya dito muna kami. Pero hawak namin ang aming passport tsaka yung visa. Para pag katulad ng ganitong gagala, masita, meron kaming maipapakita. Ayan, lahat yan sa company ng Sapak. Ayan. Pati doon sa baba, marami pang unit. Kaya malaki to. Yung company, maraming kakailanganin pa. Yung iba, nandun na sa Tabuk Yambu. Sina Kevin Suico. Nandun sila.
Tsaka yung tatlong kasabayan ko sa Oman Airline. Andun napunta akong nahiwalay sa batch kong tatlo. Yung isa kong batch two thousand nine hanggang two thousand fourteen ang iwan na. Okay, hanggang dito na lang. At kami sasakay na.